Malabo daw po na makamove on itong mga D D S sa mga nangyayaring ito. <laughs> Oh, hindi daw yan makaka-move on. Sabi, sabi ng isang nagkomento, tignan niyo ang ginagawa na itong mga D D S. Hinaharas nila at uh, nilulusob nga daw ang I C C uh, page, pati na rin yung mga I C C judges daw ay kanilang hinaharas nga. Kaya sigurado daw madadagdagan ang kaso ni Digong. Hmm. Ito na si Sara Duterte, sabi ng isa na nagsabi na mag-move on na kayo. Kayong mga bonakis, D D shit. Sabi ko sa inyo eh, di kayo mahal ng mga dutae. Tama na ang pagiging delulu. <laughs> Totoo na mahihirapang mag-move on etong mga ito. At sa mga pagkakataong ito, sa halip na makamove on, lalong lumalala ang sitwasyon. Si Sara Duterte na mismo daw ang nagsabi na mag-move on muna kayo siguro. <laughs> Baka kasi may pinaplano etong isang ito. Siyempre, baliktad na ang kaisipan ng mga D D S. So, ang akala nila doon sa sinasabing move on ni Sara Duterte ay lalo silang maging or magpakaulol. <laughs> So, ayan ang nangyari. Diba? Dati ang panawagan, uh, mag-rally. Hmm. Lumabas kayo sa kalsada, wala namang gumagawa, wala namang, uh, wala namang nangyayari. Siguro talaga dapat niyong baliktarin ang sitwasyon para um, sumunod itong mga D D S. Kasi yun na nga, baliktad na talaga ang kaisipan ng mga yan. Hmm. Move on ang payo na ito sa Sara Duterte uh, sa mga taga-suporta, kaugnay nga na itong pagka-aresto kay Digong. Hindi na daw siya makakabalik. Pwede daw kasi ang sinasabing move on ay yung mga senators na ongoing pa rin ang investigasyon na ginagawa tungkol nga sa pagka-aresto kay Digong. Wala na daw magagawa, wala na daw kayong magagawa, useless na daw yung investigasyon ninyo. Naging abala bigla ang ilang senators, ano ho? Pero nung, or uh, noong ang usapin ay tungkol nga sa pag-convene para sa impeachment trial ni, ni Duterte, ni Sara Duterte, bakit daw kailangang madaliin? Malala.